Guys, unang taon namin ngayon maghahanap kami ng pulot. Pero may nakita na kami dun sa taas isa. Pupuntahan namin. First time ngayon, taon na to. Mamaya, bibidyoan ko rin kung paano kumuha nun. Ayun yung mga kasama ko. Nauna na sila. Masarap dito guys sa bundok pag ganito. Nakakawala ng pagod, problema, isipin. Dito, tahimik. Yan yung mga kasama ko. Nauna lang sila kasi ako. Lahi talaga ako nahuhuli kay di ko alam ba't hilig ko mag-inurakit sa bundok na malaki naman ang tiyang ko. Malaking tiyang ko, nahirapan ako guys. Uy! Iniwanan na ako nila. Adventure yan. Ha?